Kinalampag ng mga miyembro ng Samahan ng Progresibong Kabataan o SPARK ang tanggapan ng Department of Public Works and Highways, Quezon City 2nd District Engineering Office sa EDSA, Huwebes ng tanghali.
Araw ay pinagnanakawan! Kung hindi tayo pumapayag sa sistematikong pangungurakot, tayo po ay mag-ingay! Mga kasama, mag-ingay tayo laban sa korupsyon! Mga kasama, mag-ingay tayo laban sa gobyerno na ang pamumuno, ang estilo ng paggugobyerno ay pagsasamantala, pagnanakaw at pangloloko sa taong bayan.
Ikinasa ang kilos protesta kaugnay sa nabisto at nabibisto pang mga maanomalyang flood control projects. Hiniling ng grupo na isalang sa lifestyle check ang lahat ng mga opisyal ng DPWH. Ginamit nila ang terminong purga para anila lumabas ang lahat ng mga ninakaw na pondo ng bayan.
Ay dapat mapurga. Kaya naman nananawagan tayo sa ahensya ng DPWH. Hindi po sasapat, no? Hindi po sasapat na simpleng pinalitan nyo lang ang mukha ng boss ninyo. Dapat lahat, lahat ng opisyales, i-lifestyle check nyo. Dapat lahat ng sa buong listahan ng mga kontratista, dapat naman siguraduhin nyo na wala na siyang kurakot. At dapat napurga na ang mga kasabwat ninyo na mga kontratista at mga opisyales sa DPWH.
Marami sa mga dumaan na motorista naman ang nagbigay ng saglit na suporta sa pamamagitan ng pagbusina. Tinignan ito ng mga rallyista na pagsuporta sa kanilang mga kahilingan.
Galit kayo sa korupsyon! Bumusina! Bumusina! Laban sa lahat ng mga kurakot! Laban sa sistemang mapagsamantala! Laban sa gobyernong araw-araw tayo ay pinagnanakawan!
Ipinanawagan din nila na huwag nang hayaan na makakuha pa ng mga kontrata sa gobyerno ang mga tiwaling kontratista. Ayon kay Milo Basuel, ang tagapagsalita ng grupo, sa kabila ng mga nabuking na modus sa DPWH, wala pa rin nagbabago.
Pati na rin yung secretary ng DPWH, na si Secretary Bonoan, nakasangkot siya sa problema ng pandarambong. Ngayon, kahit na pinalitan na si Secretary Bonoan ni Secretary Dizon, hindi pa rin nababago yung sistema ng pangungurakot. Dahil nandito pa rin yung mga kontratista, hindi pa rin sila nadidelist, hindi pa rin sila tinatanggal.
Tinututukan din nila, sabi ni Basuel, ang mga pagdinig sa Senado at Kamara. Ngunit mahirap na lunukin ang posisyon ng mga mambabatas dahil sa kanilang pansariling motibo at interes.
Siyempre, binabantayan natin yung mga initial na lumalabas dito sa sistema, no? Pero tignan natin, di ba? Maraming mga vested interest ang nagaganap.
Biglang yung mga Discaya hindi na tinatawag kahit na kailangan dapat silang imbestigahin pa rin. Yung mga pangalan na nakalagay doon sa affidavit nila, hindi pa rin iniimbestigahan ng House. In short, dahil mga kurakot din yung nakaupo sa ating gobyerno, aasahan ba natin sila na mag-imbestiga? Pero sige lang, ituloy lang yung independent investigation, ituloy lang ang legislative investigation, pero kung tunay silang anti-corruption, dapat ang gagawin nila, ang lahat ng kasangkot sa korupsyon sa hanay nila ay mag-resign na, magpa-imbestiga at kulungin kung tama nga na may kaso sila ng korupsyon.
Kabilang ang grupo sa mga lalahok sa malawakang kilos protesta laban sa korupsyon at katiwalian sa gobyerno sa darating na araw ng Linggo, Setyembre 21, kasabay ng ika-53 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law.